Mga idol. Na, akala ko kanina labuyo na. Aso pala mga idol. Tikan na yung babae natin manok, mga bungab. <laughs> Natin natin so katakalain na may aso pala dito. Pero may bahay dito, doon malayo. So, ano, kaya pala nagsisigaw. Kala ko inasawa ng ano, labuyo. Aso pala mga idol. Buti mga idol, hindi nahuli. Kung nahuli, hirap pa natin man tanggalin. Kaya siguro mga idol hindi lumapit kasi may aso. Kaya pa naman tayo mga idol sa hapon. Hindi ko pala na i-vlog mga idol kahapon ay pakita yung ano, sa kasama ko. Kahuli pala kahapon. Nandun na naman siya ngayon.
May subukan natin yan mga idol. Pati. Nakikay. Wala eh. Ito natin natin si Kikay. Ano to? Mestizo. So nga lang Texas yung ano. Tat nanay niya to Texas. Mestizo labuyo na tatay. Subukan natin. Punta mga idol natin lahat na yan. Mga idol, naka ano tayo, naka long pants. <laughs> Hindi long pala. Alanganin short, short pants. Ito yung ating ano, mga idol. Si Boy Bulinggit. Ayun na. Kita ba yan? Hmm. Bulinggit yan. Dalawa sila, si Balasik at si Bulinggit. Mestizo labuyo daw ito mga idol. Ito yung galing sa Limay. Mailap nga mga idol. So, bulinggit. Ito bulinggit. Ano? Ay. Mailap nga. Aray. Nangagat.
Ay, idol. Sana huwag kayo magsawa sa aking ginagawa. Wala lagi tayong huli. Baka kailangan natin ng mga bagong pangati. Pero hindi tayo susuko. Siyempre, wala tayong ibang ginagawa. Hindi magganong ganito. Wala. Ah, mga idol.
Pero mga idol, itong channel ko na to, sakaling ma-monetize ako ni Boss Boss Mita, itutulong lang din natin yung iba nito sa ating mga nahihirapan na kababayan. Kasi kung ako ang tatanungin, okay na ako sa buhay ko. Kaya ako ginagawa to. Kasi bata pa ako, na may pangarap na akong makatulong, tumulong sa taong nahihirapan kasi ang hirap ng buhay namin noon. Uh, master, talagang hirap. Pero kung sa ngayon, medyo kahit pa paano nakakakain na ako, okay na ako. Dahil meron akong mga anak na nagsusuporta. Kaya ito, ginagawa ko to. Hindi lang ito para sa akin, para ito sa uh, pwedeng matulungan na naghihirap. Kaya ako ginagawa to. Kasi kung ako lang, hindi ko naman kailangan ng magganito. Kaya ko naman maglaro-laro na lang ng hindi pa nga na hindi ko na kailangan na mag uh, video-video dito sa ano. Kaya mga ka-hunter, mga ka-master, sana suportahan yung channel ko na to. Para to sa mga taong nangangailangan ng tulong. Hindi lang ito para sa akin. Pero meron din, ibig sabihin, meron din tayong pangangailangan. Pero hindi lang para sa akin to. Yan lang totoo, hunter, yung kaya ko to nasabi. Dahil yan talaga yung pangarap ko. Kasi ang alam ko, sa ganitong paraan eh, dahil hindi tayo nakapag-aral eh. Pag na-monetize tayo, nasahod tayo, kahit pa paano may tutulong natin yan. Eh, lalo na kung malaki na, malaki na. Eh, madali tayong makakatulong.